I took the cake, yeah, ay, all about cake, yeah, can we relate? Uh, all about cake, yeah.
I took the cake, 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 all about cake, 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 cake.
Guys, good morning po ulit. Ah, eto na naman tayo. Third days of quarantine guys. So mag aalmusal na naman po kami. So para sa ngayong araw na to, ang ulam namin ay ayan guys, noodles.
Ayun.
Noodles, itlog uli. Tapos ayun, yung tirang ulam kagabi na ginataang sayote na may
Wala yung
may dilis. So ayan.
wala yung nawala ang laing.
Kain muna uli kami guys. Para sa aming almusal. Yung pananghalian namin ay pag-iisipan uli kung ano yung mauulam namin mamaya. Kung ano yung meron dito sa bahay. Yun na lang pagkakasyahin natin muna guys.
Ba't orange to?
So ayan guys, kain muna tayo guys.
May carrots yun.
So ayan guys, kain muna tayo guys. So guys, sinabi yung uh, sinangag. Parang gustong siya lang kumain ng sinangag. Ano ko talaga. Huwag kayong bibi. Kakain din papa. So, ayan. <clears throat> Naku, gamot pala ang pabibili kay ate.
Ha?
Gamot. Padaanin sa buti kayo.
Pupunta ba daw?
Ay, ewan ko.
Ba't hindi ko nga pinapunta? Ngayon tayo nang pupunta ng barangay. Kasi ngayon yung duty si Consi.
Hindi.
Hmm. Ay, yung kanin, taas mo.
Hi guys, kain tayo guys.
Yung kanin, taas mo.
Oh. Rice cooker. Yan. Noodles. Noodles is the best.
Yung may noodles pa.
Ito, noodles. Kamay na lang tayo guys.
Hindi ka kumuha ng fried rice, mother.
Ayoko matuyo.
Walang toyo yun.
Eh, bakit mapula?
Yung ano yun ng ham.
Pas.
Mm.
Guys, kain.
Ano ba yan?
Malamang.
Naku, basta. Ham na kahapon.
Ham na kahapon. Maganda nga ham everyday. Everyday ham. Sabi ni Ate Tina. Ate Tina, ano?
Hmm.
Kaya na. Ilang araw yun, walang sibuang.
At nag-away sila?
Pinagluluto kasi ng ulam, mga ayaw kainin.
Ano sabi ni Kuya na, ay nila ano? Ah, si Ate Tina yung hindi nagising?
Busy siya eh. Luto siya ng luto, wala kumakain. Sabi Tina, nandito ako.
Hmm. Sabi mo, dalhin mo lang dito sa kwan. Sa <clears throat>
Masarap ko ito.
dalhin mo rito sa kwan, tawag dito.
Sa akin.
Hmm.
Sarap pa naman magluto na Ate Tina. Anong nakain nila Kuya Nano?
Sa, sa quarantine
Eh, kung anong naisipan. Naisipan sardinas, eh, nagluto naman ng tilapia na may sauce na
quarantine facilities.
maarte nga.
Hindi natin hindi natin tatanggalin yun. Itlog guys, anong tawag doon? Kimulit. Hmm?
Omelette.
Omelette. May panangalian na naman ulam natin.
Hindi ako makatulog kay Lolo kahapon. Ako'y nagigising.
Siya may nabubog.
Makatok kasi yun. Hindi naman nagigising sila mama. Ako nagigising. Nakatok kasi siya.
Sarap guys. Ay, patatlong araw na namin to guys dito eh. Ilang days na lang, four days na lang guys. Nakakalaya na.
Nakakalala ko naman ah.
Makakapasok na.
Nakakapasok na tayo sa work.
Mm-hmm. Tama na. Naantay ni Ate Tess yung data mo. Akala ko naman sinend mo.
Hindi. Eh, kung mo.
If confirmation, ay ano mo yun, information mo yun eh.
Kaya nga, yung PhilHealth ko dati, hindi ko man lang na ano.
Hindi ko na nga nilagyan yung kay Jigs eh. Yung kay mama, wala ka naman PhilHealth, di ba? Wala. Si ate nag-fill up nun eh. Wala naman PhilHealth.
Ito naman sa akin. Para ma, malay mo, may ayuda.
Hmm.
Ayudan darating. Ayuda, ayuda, ayuda. Saan ka na? Kami walang trabaho lahat dito. <clears throat> Malabo na talaga yung cellphone ko. Ano? Ganun ang tawag ano niyo.
Kailan birthday mo? August
August nine.
ninth, nineteen sixty-nine.
Mm-hmm.
Age seventy-one.
ninety-one.
Anong age mo?
fifty-two.
fifty.
So, ayan guys. Tapos na yung almusal namin. So, may natira pa. Oh. May natira pang noodles. May natira pang yung itlog. Ayan.
Yan mo na sa ano yung noodles.
So,
Ba, yung kakainin ng bata.
mamaya, pang, mamaya pa yan. Pananghalian. So, ayan, ale, mega mega love shoutout po sa lahat ng ating mga subscriber dyan, mga members at mga super chatters dyan. So, dito kami, <clears throat> ganun sa dati, kulong ulit muna sa bahay, at hindi tayo pwedeng pasyal dito, pasyal doon. Naka-quarantine tayo guys. So, ayan, quarantine is real pagdating dito talaga sa pandemic na to. Ayan, mega mega love shout out po sa atin lahat dyan. Team Gapangan, Team Loyal. Ayan. So, bye bye guys.